Hello guys! For today's video or mini vlog, flex ko lang yung robo vacuum namin, no? Ito ay from eufyclean. Ayan yung app. Pwede mo siyang i-maneuver sa app para i-vacuum yung whole na floor mo. Ayan, yung ginagamit ko, yung zone. Hindi ako nag-auto. Nasa 80% yung linis niya. Yung maduming part ng bahay lang naman ay yung kitchen at saka living room kasi may dalawa pa akong maliit na anak. Sobrang ano, naaliw silang magkalat-kalat sa floor. Ayan siya, paalis na siya. Mag-start na siya ng duty niya. Char! <laughs> Alam mo ba, super worth it talaga itong RoboVac namin kasi nga, kung wala kang time, o siya na lang, pwede mo din siyang i-schedule sa app kung anong time mo siyang gustong mag-vacuum. Tapos, pwede mo siyang i-operate kahit wala ka sa bahay. Kunyari, nasa gym ka, nasa Walmart, ganyan, or natutulog na kayo. Pwede mo siya i-set, diba? Yung part na nilinis niya sa bahay, nagkukonsume siya ng 50% na battery lang. Sobrang worth it talaga, lalo na pag tamad ka. <laughs> Tamad ka, or tamad ako, katulad ko, tamad ako. <laughs> O, diba? Sobrang laki ng tulong niya talaga. Kaya, super worth it niya. Nabili ko siya sa Walmart, 150 something plus tax. So, nasa, ano, 150 plus $15 siguro. Basta, 150 to $200 siya. Sobrang, sobra. Tapos, connected siya. Pwede mo siyang i-link sa Alexa. Magsabi ka ng, "Alexa, please clean my floor." O, diba? Or, "Alexa, hurry up." <laughs> Grabe si Alexa, nadungog ko niya. <laughs> Tapos, ayan, pauwi na siya. Tapos na ang duty niya. Char. Ayan. Bago mo siya mag-operate is dapat walang mga debris sa floor. Kunyari, mga toys-toys, ganyan. Dapat clear. Walang mga tali-tali, walang ties ba, hair tie, ganyan-ganyan. Kasi ma-stuck yung brush niya. Magsasabi naman siya na, "Oh, brush, stuck." Ana, ganyan siya. Sabihin niya, kaya, ayan din, every after linis niya, duty niya, vacuum niya, <laughs> nililinis ko talaga siya para pag gusto ko siyang gamitin, edi ready to go na, ready to vacuum, o diba? Sobrang worth it niya, guys. Kaya, bili na kayo. I'll give you the link from Amazon kung gusto nyo. Char!
O, diba? Sobrang dali lang. Ito yung pinakagusto ko na part, yung nililinis yung brush. Ayan, yung brush. Gusto ko yang linisin kasi parang mas satisfied ako yung kukuha. Ayan, oh, yung mga buhok-buhok, mga ganyan. Kasi madami siyang nabavacuum na buhok-buhok. Yan yung gusto kong nililinis. Ewan ko ba, super satisfied ako. O, diba? May nakuha siya. Konti nga lang yan eh, nung dati. Oh my God, ang daming buhok, day. Oh. Kaya, sus. Gora bells na. Ayan lang. Madali lang din siyang i-assemble, ibalik, ganyan. Ibalik, i-assemble, ganyan. Madali lang. Buti nga, dinesign nila ng ganyan, no? Kasi madali lang. O, diba? That's it for today's video. Bye!